Ya ku nia pagiugan pembitiala salkanu na iniganat sa kinaudsu antu na pedtagalog bu i manga taw a nia. Apia u nakabpun salkami a midtagalog. Papegkatawan ku salkanu i mataw ka bun Maguindanaon. Enggu Maguindanaon kanu bun basi sia i kadadaklan. Ito yung kailangan na challenge sa ating lahat-lahat kung paano natin maturuan ang ating mga muliataw ng ating sariling lengguwahe. Dahil nakakahiya sa angkan natin na Maguindanaon ay hindi tayo marunong mag-Maguindanaon. Actually, I am a pure Maguindanaon. I am not ashamed when my English is mistake or Tagalog is mistake. But I ashamed when I am lost in my own language as a Maguindanaon. Dikena makaya i di ka mataw Tagalog. Kena makaya i mistake i kapag-English nengka. Ugaid ya makaya i di ka mataw sa Maguindanaon. Inunta Maguindanaon ka. Yun yung nakakahiya. Kaya please try your best na matutunan ng mga ating mga anak itong original na language natin. Dahil sa BARMM, meron na tayong mother tongue. Ministry of Basic and Technical Higher Education, yung tinatawag na mother tongue. Ibig sabihin, kasali na sa curriculum ang Maguindanaon ngayon.